Good morning, Kasaka. Good morning po. Uh, dito tayo ngayon sa sa mga parting ano, mga imbakan ng mga buhangin. <laughs> Di po. Ano to, daanan papunta ro sa sa Pinuso. Oh, arko ayan oh. Oh, ayan oh. Ayan. Oh, ayan sila. Ayun yung checkpoint. Doon ko pinarking yung sasakyan sa checkpoint ng quarantine. Oh, ngayon maglalakad na naman tayo dito. Mabuha, ma ano po, maalikabok dito eh. Malalim na yung ano, malalim na yung ano, at mababala ho yung gulong ko, isa pa. Kahit bago linis yung ano mo, maalikabukan. Yung sasakyan mo, ayan, imbakan nila dito. Yung mga hinuhukay dyan sa karsada dito, iniimbak. Ewan ko kung anong ano rito. Susunod kung ano naman ang gagawin nila dyan. Kaya, eto, matinding lakaran to. Hanggang doon, no? Para ka nang nagja-jogging <laughs> nito. Pero hindi naman po ako nag, ano na eh, palakad-lakad lang ako. Jogging, ma, ano na, medyo hinihingal tayong konti. Pero kaya ko pa rin naman. Siyempre, eh, sanay tayo sa joggingan. Talagang nung araw pa eh, eh, kumbaga sa ano yan, jogging yan. Nung nasa training tayo, parang ano lang yan. Sisiw lang yan. Marami pang bit-bit nun ha. Pero ito, lakad lang. Walang bit-bit. Hinihingal na sa edad siguro rin. O, ayan. Ayokong ipasok yung sasakyan dito eh. Kasi minsan may dumadaan katulad yan, yung tricycle na ganyan. Salubungan, kahirap. <laughs> Lalakad lang ako. Hindi ko alam kung ano yung mga malalaki na yan. Damo ba yan o kung paano. Parang hindi na nila in-spray. Damo siguro. Malalaki na eh. Oh. Yung palay naman ay nakalabas na din. Pinabayaan na lang. Ganyan na lang din siguro gagawin ko. Yung napatay, salamat. Yung hindi, buhay siya. <laughs> Parang nagkaano yung ano nila rito kasi nanilaw eh. Mm-hmm.
Yung mga nagsusubaybay sa akin, sigurado <laughs> alam na alam na nila yung lugar na to. Oh. Kasi palagi ko dito dumadaan eh. Alas siyete na, alas siyete na po. Kaya tamang-tama lang yung init na ganito. Maganda sa katawan. Pero pagka mga alas diyes na, eh, umiskerda na, kumbaga sa ano, uuwi ka na no, kasi mainit na talaga no. Hindi matapat yung ano ka. <laughs> Oo. Gewang-gewang na. Oo, sige po. At mamaya na naman. Oo. Ayan na. Nagpapatubigan na rito. Hmm. Malalaki na yung palay rito eh. Tubig lang ang kailangan. Oh. Mga nauna naman yan. Oh, eh, sa akin wala, wala pang ganyan. Sa kanila namumuno na eh. Malalaki na. Lalo na tong isa kasi nauna naman siya. Hmm. Yung mga telebisyonan din eh, yun, oh. Ang television ba eh. Hindi mapatay. Hirap patayin ng damo. Oh. Ayan, malakas yung tubig nila rito. Kasi nakataw-taw lang. Ay, grabe po ang buga. Oh. Parang napakagaan itulak ah. Oh. Konti lang ang ano eh, pero napakalakas ng buga. Oh. Palibasa nakataw-taw nga dyan. Oh. Wala na, paubos na rin yung tubig. Hmm. Kapit na tayo. Pagka po kasi hindi ka bumomba ng mga dalawang araw, tatlong araw, tuyo na naman yung bukid mo. So, kaya kailangan every two days bibira ka. Sososyo ka muna sa gasolina every two days. Aba, <laughs> tindi po ah. Yung dalawang container eh, kada ano pa eh. Ano na po yun. Mga kulang tatlong libo na. Eh may gasolina pa tayo. Eh, kaya medyo magastos. O sige, sige po. Ito na ako, eh, malapit na ako. Ito na, malapit na ako. Pero ito may sapaw na yung iba. Huh? Malalaki na to. Hmm.
Nakikita niyo na, meron na siyang handa. Oh, sige po. Ah, dito na ako sa bukid. Oh, ayan na. Oh. Okay, ciao po. Ciao.